Huwag mong subukan.
No, no, no.
Ginagawa mo.
Ma'am, pwede ko mahingi ng piso, ma'am? May piso kayo dyan? May piso kayo dyan?
Piso?
Oh, nauhaw kasi ako. Kasi kanina po ko naglaro dyan ba? Pambili ng tubig ba? Ma'am, sarap. No? Ano to? Parang masarap tong laruan dito ba? Ano tong laruan dito? Parang monkey ako dito ba?
Really, nigga?
Manghingi lang kasi ng piso kasi nauhaw kasi ako. Ang sobrang bait yung dalawa, ma'am.
Ma'am?
Wow, ang bait niyo, ma'am. Wow! Ang bait. Salamat po, ma'am. Makabili na ako ng tubig. Sobrang bait yung dalawa, ma'am. Ha? Baka naistorbo ko kayong dalawa. Wala, sobrang bait. Kasi, pabili na. Pwede ako magtanong, ma'am? Anong lugar ito, ma'am?
Ano, plaza. Plaza.
Plaza? Ah, kaya pala maraming mga magandang babae dito, katulad yung dalawa ba? Ha? Totoo, maganda kayong dalawa. Ito. Ma'am, okay lang makipahinga ko dyan, ma'am. Dahil may hinihintay din ako ba? May hinihintay kayo?
Wala.
Hindi kayo matakot sa akin?
Nope.
Ah, okay lang makaupo dito? Ah. Kasi, ano, ma'am, ganito, ma'am, dahil binigyan ako ng pera ba? Sa sobrang bait yung dalawa, tapos may dala akong gitara, tamang-tama, awitan ko kayo yung dalawa. Taga saan kayo?
Taga-amo.
Ah?
Taga Tigulob ra ya.
Ah, kasi kanina po kayong tiningnan, no, parang sobrang, totoo, mga maganda kayong dalawa. Ilang mga, ano, pwede mo makikamay-kamay? Makikamay sa inyo dalawa? Okay lang, okay lang. Wala magalit. Anong name mo, ma'am?
Gina.
Ha? Jaina? Rajen. Jaina. Oh. Ano?
Ramsey.
Ah, waiter ko kayo. Para to sa kanya. Ah, yung dalawa. Miss na kita, hanap-hanap ng iyong mga ngiti na ngayon ako'y nananabik.
Wow!
Sana mahal muling maibabalik pa ang nakaraan na siyang pinapangarap ko.
Sa paglipas ng mga taon, palaging nasa isip ko ang mga nakaraan natin. Tumatago sa isipan ko ang iyong ganda. Matamis mong mga ngiti ay siyang bumubuhay sa puso ko. Ayos lang kanta ko. Thank you, ma'am.
You gave me a reason for my
Miss na kita, hanap-hanap ng iyong mga ngiti na ngayon ako'y nananabik. Sana mahal muling may babalik pa ang nakaraan na ngayon pinapangarap ko. Sa paglipas ng mga taon, palaging nasa isip ko ang mga nakaraan natin. Matamis mong mga ngiti ay na siyang bumubuhay sa puso ko. Sa paglipas ng mga taon, palaging nasa isip ko ang mga nakaraan natin. Tumatago sa isipan ko ang iyong ganda. Matamis mong mga ngiti ay na siyang bumubuhay sa puso ko. Wow, thank you, ma'am. Sa totoo, ang sobrang bait niyo, tara. Dahil pinaupo niyo ako, tapos hindi kayo suplada. Akala ko, suplada kayong dalawa. O, masungit kayo ba? Hindi, akala ko lang yun. Ay, may bigay ko sa inyo, mama. Dahil sobrang bait niyo ba? Saglit mo na. Flowers for you, sa inyong dalawa.
Oh my God! Wow!
Salamat sa time, ha. Bye-bye. Bye-bye. Ingat kayo dyan.
3, 2, 1,
Hello po. Hello, magandang hapon. Pwede ka humingi ng piso? May piso kayo dyan? Nagutom kasi ako. Wow, ang bait niya, ma'am. Ah,
Ay, 5.
salamat na po, makabili na ako ito. Totoo, ibigay niyo sa akin. Wow, ang bait niyo. Ano kayo dito, ma'am?
Student.
Ano? Ah, nag-aaral pala kayo. Ah, sana pagpatuloy niyo pag-aaral niyo, ba? Sige, mabait. Ang bait niyo ba? At saka maganda ba? Ito, maganda ka. Sino single dito? Sino single?
Ay, tara.
Ah, yeah. Hinanap ko si yung papa ko single ba? <laughs> Ah, ganito lang, dahil binigyan niyo akong pera. Sapat na to sa akin. Makabili na akong tubig at saka pagkain ba. Okay lang, makiupo ko dyan kasi kanina pa ko nakapalakad-lakad dito ba?
Okay lang po.
Okay lang? Wag, wala ko yung matakot sa akin kasi mabait naman akong tao. Hindi naman ako masama. Makiupo lang ako dito ha. Dahil binigyan niyo akong pera ba, awitan ko lang kayo, haranahan kayo ng tatlo ba? Okay lang?
Okay.
Pakinggan yung awit ko ba? Para to sa inyo. Awitan lang kita ha. Kayong tatlo ha. Bakit ba hindi pwede maging tayo? Ang nais mo ay kaibigan lang ako. Di ramdam ko ng lubos ang mga sinabi mo. Wala na ba akong pag-asa sa puso mo? Ngunit pag nakita ka, ako'y nangangamba. Lagi kang umiwas sa tuwing nalapitan kita. Di mo pagbigyan ang pag-ibig ko, tapat naman ang puso ko sa'yo. Bigyan sana ako kahit kunting pagkakataon. Ba't di mo pagbigyan ang pag-ibig ko? Tapat naman ang puso ko sa'yo. Nakikiusap sa kunting pagkakataon, mahalin mo.
Oh, mahalin mo. Ayos lang kanta ko. Ayos lang. Salamat sa time ha. Dahil binigyan ko time ba, maibigay ko sa kanya ba. Okay lang, saglit lang. <laughs> Ano lang, flowers for you. Wow, para sa'yo. Pwede ako makilala? Makilala? Kahit dumadumi kamay ko. Rajen. Rajen. Salamat. Ingat kayo dyan ha. Bye-bye.
The smile on your face lets me know that.